Kalapit na mga isla.
Isang taon na nga nakalipas, Senator, no? Kaya maigi na kamustahin natin kung ano na ba ang lagay ng ating mga kababayan na naapektuhan ang pangkabuhayan dahil sa oil spill.
Sa ibang usapin, bagamat sinabi ng PAGASA DOST na humihina na ang El Nino, mararanasan pa rin ang epekto nito sa ating bansa at isa sa matinding nakakaranas ng matinding tagtuyot ngayon. Alamin natin ang latest.
Hitik po ang araw ng Miyerkules at kaya simulan na natin, Senator Tol, ang napasadahan ang mga nagbabagang balita ngayong umagang ito.
DWIZ Balita. Mga malalaking balita, pinag-uusapan, mga balitang bagong-bago sa DWIZ Headlines.
Narito na ang headline para sa Usapang Tol, February 28, 2024. Pangulong Marcos tutulak pa Australia ngayong araw.
DWIZ Balita.
Plebisito sa charter change kayang isabay sa 2025 midterm elections ayon sa COMELEC.
DWIZ Balita.
Marcos administration naglaan ng higit 106 billion pesos na pondo para sa 4Ps ng DSWD ngayong 2024.
DWIZ Balita.
Enrolled bill para sa panukalang Magna Carta for Filipino Seafarer binawi.
DWIZ Balita.
Peak o rurok ng El Nino posibleng naabot na ayon sa PAGASA. Pinsala sa agrikultura lumobo pa.
DWIZ Balita.
At isa sa mga pulis na botas na akusado sa pagpatay sa binatilyong si Jemboy Baltazar, hinatulang guilty.
DWIZ Balita.
At para sa detalye ng ating mga balita, bibiyahe si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pa Australia ngayong araw at sa susunod na linggo. Sinabi ni Department of Foreign Affairs spokesperson Ambassador Maria Teresita Daza, magtatalumpati ang Pangulo sa Australian Parliament kasama ang 16 pang heads of state. Si Pangulong Marcos ang kauna-unahang Pilipinong presidente na magsasalita sa Australian Parliament. Ang biyahe ng Pangulo ay bilang guest of government visit o maituturing na rin na state visit sa bisa ng imbitasyon ni Canberra Governor General David Hurley. Babalik sa bansa ang Pangulo bukas at muling bibiyahe sa Australia, partikular sa Melbourne sa March 4 para dumalo sa 50th anniversary ng ASEAN-Australia Dialogue Partnership.
DWIZ Balita.
Tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Kayang pagsabayin ang plebisito sa charter change at 2025 midterm elections. Ito ang pagtitiyak ng Commission on Elections dahil handa na ang komisyon na magsagawa ng sabay na plebisito at halalan sa oras na aprubahan ng Kongreso ang panukalang amyenda sa saligang batas. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, hindi hihingi ng malaking pondo ang ahensya at sa halip dagdag na bayad lamang para sa mga guro na magsisilbing Board of Election Inspector.
DWIZ Balita.
Sa oras na 12 minuto makalipas ang alas 6 ng umaga, naglaan ang pamahalaan ng higit 106 bilyong piso sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng Department of Social Welfare and Development. Higit 4 na milyong pamilya ang magbebenepisyo sa programa. Sakop na nasabing alokasyon ang mga ayuda para sa kalusugan na nagkakahalaga ng 750 pesos kada buwan at 600 pesos na subsidiya para sa bigas. Nakapaloob din sa pondo ang mga subsidiya sa edukasyon mula 300 hanggang 700 pesos kada buwan para sa mahigit 7 milyong mag-aaral.
DWIZ Balita.
Samantala, pinagtibay ng House of Representatives ang House Concurrent Resolution No. 23 na bumabawi sa Senate Bill 2221 at House Bill 7325 o panukalang Magna Carta o Filipino Seafarers mula sa Malacanang. Ito'y makaraang hindi natuloy ang pagpirma ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pinaliwanag ni House Deputy Majority Leader at Iloilo 1st District Representative Janette Garin na mayroong probisyon sa panukala tungkol sa jurisdiksyon na kailangang ayusin. Kaugnay nito, sinabi ni Garin na kailangang muling i-convene ng Senado at Kamara ang Bicameral Committee upang maitama ang probisyon sa panukala.
DWIZ Balita.
Paano ba ito, Senator Tol? Ano? Pag ganitong...
Ibabalik sa Kamara at sa Senado kasi parang ang nakita doon ay yung isang probisyon patungkol sa jurisdiksyon ng ILO o yung International Labor Organization na di umano ay magkakaroon ng isang mas malaking role o katungkuling gagampanan na medyo sasalungat sa ating mga batas. So siguro yun ang paplantsahin. Nandun ako noong Lunes sa Malacanang noong hindi ito napirmahan at nakakalungkot din dahil tayo isa sa mga principal authors nito na naglalayong palakasin ang sektor ng ating mga seaman at marami po yan, 800,000 yan na naglilingkod sa buong mundo. So matatapos siguro ito. Tingnan natin sa darating na linggo kung ano pa yung paplantsahin.
So ito ibabalik, Senator Tol, sa Bicameral Conference Committee.
Ibabalik at ibabalik ulit pagkatapos ng pag napirmahan, ibabalik ulit sa presidente.
Ayun, at aabangan natin ang magiging development kaugnay ng mahalagang panukalang yan.
Samantala, sa iba pang mga balita, unti-unti nang hihina ang El Nino phenomenon. Ito ang inanunsyo ng PAGASA matapos maabot ng El Nino ang peak nito. Ayon kay Annalisa Solis, ang officer in charge ng PAGASA Climatology and Agrometeorology Division, mature o matinding El Nino na ang nararanasan ngayon sa bansa. Sa huling ulat naman ng NDRRMC o National Disaster Risk Reduction and Management Council, umaabot na sa 810 million pesos ang halaga ng pinsala ng El Nino sa sektor ng agrikultura.
DWIZ Balita.
Mamaya, Senator Tol, kukumustahin natin yung isa sa mga lalawigan na matinding tinamaan ng El Nino phenomenon.
Oo.
Yan, kasama yung area na yan ng Mimaropa.
Ay, yung Mindoro Oriental, oo, talagang doon na sumadsad yung barko at yung ating mga mangingisda, pati yung mga dalampasigan ng Mindoro, mula sa Calapan hanggang paikot, papunta doon sa Puerto Galera, yung Pola, tinamaan din, at marami pa iba, Naawan, Socorro, at yung mga karatig na lugar.
Yes. Yan, kasama yan sa ating kukumustahin, Senator Tol, kung ano na ang lagay ng ating mga kababayan na naapektuhan ng matinding oil spill. Tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Hinatulang guilty ng Navotas Regional Trial Court sa kasong homicide ang isang pulis na nakapatay sa 17 taong gulang na binatilyo. Sinentensyahan ng 4 hanggang 6 na taong pagkakakulong si Staff Sergeant Jerry Sabate Maliban kaugnay sa pagpatay kay Jemboy Baltazar matapos na mapagkamalang murder suspect. Pinagbabayad din ng pulis ng tig 50,000 piso na civil at moral damages sa pamilya Baltazar. Hinatulan naman si Executive Master Sergeant Roberto Balais Jr., Staff Sergeant Nico Esquilon, Corporal Edmar Jade Blanco at Patrolman Benedict Mangada ng 4 na buwang pagkakakulong dahil sa pagpapaputok ng baril sa tubig.
Angel.
Kaugnay nito, inabswelto ng korte si Staff Sergeant Antonio Bugayong dahil hindi napatunayang nagpaputok siya ng baril.
DWIZ Balita.
Angel.
Ito nga, Senator Tol, yung ating binabanggit kanina na epekto ng oil spill sa Mindoro. Actually, hindi lang to Mindoro, no, dahil maraming mga lalawigan na nakapalibot doon sa tinatawag na Verde Island Passage ang naapektuhan ng matinding oil spill. Kung di ako nagkakamali, Senator Tol.
Opo, oo, naging mabilis ang pagtugon sa oil spill sa Mindoro kasi hinimok natin, inimbitahan kong personal na tumulong ang Japanese government at patuloy po yung pagpapasalamat natin sa bansang Hapones dahil sila po yung nagpadala ng isang barko ng kanilang Coast Guard na merong remote Remotely operated vessel na maliit, parang submarino. So yun ang talagang nakatulong para makita yung butas at sila na rin yung nagtapal para matakloban yung butas at humina yung paglabas ng langis. So talagang malaking pasasalamat ko at nating lahat sa Japanese government. At nasa linya natin sa telepono ang isa sa naging leader ng Japan Disaster Relief na tumulong sa oil spill. We have with us on the phone Mr. Daisuke Nihei, the Economic Minister of the Embassy of Japan here in Manila. Good morning, Mr. Economic Minister. This is Senator Francis Tolentino. With me is Ms. Cecil Villarosa.
Good morning, good morning. Magandang umaga po. This is Daisuke Nihei.
Magandang umaga. Konnichiwa. Konbanwa.
Konnichiwa.
Minister Daisuke, today marks the first anniversary of the oil spill disaster that affected thousands of residents surrounding the Verde Island and other coastal areas. And we coordinated, my office coordinated with the JDR. You responded immediately. Many thanks for that immediate response. Aside from the cleanup, the JDR also launched a humanitarian and marine conservation effort. Any update on this, Mr. Minister?
Thank you. Thank you very much, Senator. And first of all, we appreciate very much the letter that Senator sent to our ambassador right after the incident. That was, which has become a meaningful input for the Japanese government to decide the dispatch of the emergency relief team. And we had conducted excellent cooperation and collaboration with the Philippine Coast Guard so that contain the oil spill and address the issues or incident. And as of right now, we have been closely watching the development of the result or of the issues right after the incident. And we believe that the Philippine government authorities are conducting the utmost effort to address the issues to reduce the burdens or damage which the incident caused for the sake of the Philippine people.
Yes, Mr. Minister, is there a report from disaster experts that you have sent from Japan regarding the possibility on how long will the recovery efforts, I mean, how long will the affected area totally recover? How long will it take, sir?
I do not want to go into details about the prospect of the process of recovery, but we once again believe that the Philippine government is doing efforts to resolve it, overcome it as soon as possible. And of course, incident is spreading, effect of the incidents is spreading to not only the oil spill itself, but the biodiversity or environmental issues. So I hope, and we do hope that it could be overcome as soon as the timing.
Thank you, Mr. Minister. We are being heard nationwide via DWIZ and seen on national television TV 23. My final question, Mr. Minister, and please relay my thanks to the good ambassador, is that are you amenable to have future exercises to enhance our disaster capabilities with the Philippine government in the near future?
Yes, Senator, we have been conducting multi-layered cooperation in the field of disaster relief, of course, and that collaboration between the PCG and the Japan Coast Guard for that incident of 1 year ago was an excellent example of the partnership between the two Coast Guards over the past decade. And we are ready, and we are here with you, and we are ready to promote our cooperation, our full support to the Philippine government or Philippine people to strengthen the capacity of the work for disaster relief in the future, of course.
Thank you. Thank you, Mr. Daisaku Nihei, the Economic Minister of the Embassy of Japan. Thank you for being a good friend of the Philippines. Arigatou gozaimasu. And thank you for your time today. This is Senator Tolentino. Good morning, sir. Thank you.
Thank you very much. Thank you very much. Maraming salamat po. Thank you.
Narinig po natin si Mr. Daisaku Nihei ng Japanese Embassy and Economic Minister na tumulong sa atin sa paglilinis doon sa Mindoro Oriental noong oil spill at napakalaking tulong. At ang bilis po ng responde nila. Siguro nung nagpadala ako ng liham, after 48 hours, nandun na. Padating na ang Japanese Coast Guard.
And at yan din yung naging hudyat, Senator Tol, para pati ibang bansa, eh tumulong din.
Maraming salamat muli. Yun, pati sumunod na ang Korea at hindi ako nagkakamali, ang Australia at ang United States. Oho. Kaya abangan po natin ngayon, malapit na yung Palengke Report ni Maring Sandy. Sila po ngayon ay nasa Galas Public Market sa Quezon City sa pagbabalik ng Usapang Tol.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa. Kailangan malaman mo na ang mga presyo sa labas.